Ayan, Manong Kit, ito na po yung donate yung ano sa amin, buhangin. Ayan, thank you so much. Minamano-mano na.
Yan guys, welcome back sa aming YouTube channel. Yan, for today's vlog po kami po ay mag-ano, magpapala ng buhangin dito sa aming hacienda. <laughs> Sa ipapatayo naming ano, kantin ko no.
Dfl Food Court. Charing.
May pa-food court na guys.
Ayan. Nagbali nagpahakot na kami kahapon ng ano buhangin. Sampung load pa lang yan. Pero malaki-laki pa yung pupunuan.
Hindi pa tayo sa kalahati.
Ayun oh. Luwang pa. Tatanggalin lang namin guys yung ano, yung nasa kalsada. Mayroon kasing ano, tapos ikalat ng konti para makapasok daw yung ano, yung truck.
Yung truck.
Medyo malambot daw kasi yung ano lupa. Baka mabalaho.
Lala.
Kaya naman, oh.
<laughs> One up, exercise.
Ante, hindi ka pa nga bayad. <laughs> Hindi ko dyan pinagin pabala ko.
Kaya nga, ako eh.
One up, exercise. Ayan, kahit paano, eh.
Nakasum naman kasi.
Muta mo kuraw. Klaro ni White and Night. Muta. Sabihin mo, ang bayad niyan ano, di mo man lagay sa tamang lagayan.
Double.
Kaya pinasok pa eh.
Dapat, dapat unahin doon, bande.
Kung nagsabi siya.
Kaya-kaya yun.
Kalambot daw nga.
Hmm? Eh, auntie, nakapasok na yan doon, oh.
<laughs>
Oh. Eh, nakapasok yun doon, oh.
Kaya ya, katiga.
Kahit di mo
Na may lilipat namin pa dito?
Diyan eh, tinulog na lang siya siguro.
Ha? Kailan pa kaya?
Mahirapan na yan magkuhan, mag, magdala ulit.
Oo, kasi hindi pa siya makaano, hindi pa may
Hanggang dyan na ikalat.
Ang, ang una yung
pakalat.
tulak pa nga daw, itulak.
pinapaano niya. Gusto niya ipatag na daw para dyan siya magdaan. At doon ulit siya magbuhos.
Oo. Para di may lumlom.
Ay kaso nga lang yung magbak.
Baliktad man, dapat doon una-una eh.
Kaya nga natin ikwanto lahat.
Sana eh.
Mag-upa ka na naman ng magkalat nga raw.
Mag-upa ka na naman. Ha?
Mag-upa ka na naman magkalat.
Doble trabaho. Imbis na inuna niya doon, wala na tayong bayaran.
Ako kakalat nito pero may interest, laki.
No, no, ito, awan tayo mga kami bukal na, kasama na ng araw.
<laughs> Hindi na muna yung bagama.
Yun o, ganun sana ayo.
Hmm, wala pang ulan na malakas na dyan.
Wala.
Oh, wala pa dyan. Ante, di ba wala pa yan dati?
Kaya nga, matigas pa na.
Wala.
Eh, tagulan na yan ni niya dyan eh.
Yan. Si Gigi at saka si Peng, wala, susunod daw, susunod sila at nasa ano pa sila, nasa kapilya pa.
Sama-sama, baka may malaglag na ahas ah.
<laughs> Sino kayo magputol dito? Mag-trim. Ikaw na nga, G D, mag-akyat. Hindi na natin masisimulan-simulan. Ganda ng view doon, no?
Ha? Hindi pala siya isa, oh.
Tapusin mo daw lahat yan, Sang. <laughs> Pag uwi mo doon, payat ka na, Sang. <laughs>
Eh, puno din, hindi ko na ang pahukutin dito.
Yung naghakot ka dyan, oh.
Hindi lamang ito.
Pinalitan agad, oh. <laughs> Bagsak. Surot-surot. Na.
Tagal-tagal pa tayong mag-work.
Pwede na yan, oh. Putulin na natin kasi para matabunan na dito, ah.
Ano yung putulin? Papaya? Wala mang gulok.
Ayun na, maghinap kayo kay Kuya. Ay.
Yung kalamansi isi iyakap.
Diyan, oh. Nagulog ko. Gigi! Gigi! Ayun na naman ang ulan. Adama ung tandamdama, nga driver. Damdama lang. <laughs> May bawas na yan, doble trabaho ka mo.
Alima, kita man tilaing ya. Aging lalaing kayo ka.
Si Ma'am Joy. Sabi ni Ma'am Joy.
Pwede ba?
Kadaanan daw no.
<laughs>
Agad.
Nag-harvest ako ng kondoon, sili.
Ha?
Sili.
Sama,
Nag-harvest sila ng sili na pula yung ano.
Turo.
sama sana tayo.
Kahapon, nagdagdag siya.
Yan, si Auntie Ligaya. Salarin.
Dalawang araw na sila nagdalawa.
<laughs> Sinong salarin dito sa hakot na to?
Ano yun? Kamay-kamay lang? Hindi kaya sila magpaano, harbe? Eh,
Machine ba?
tanghang, kung may punta mo sa Matabaw. Baka yung Lazada natin, oh.
Hmm, natin na.
Surrender na kayo dito.
Wala pa naman.
Yeah. May ano dyan, galang Gretchen?
Ah, nandun.
Nandun siya? Baka magdaan dito, no?
Nakuha.
Ay, hindi.
Hindi, kung doon lang siya nakatoka. Oh, by area sila.
Kalimutan eh.
Ano in order mo?
Hmm,
Ha?
baka sa'yo yun. Ikaw lang lagi order-order.
Nag-aaway na guys.
La, ang layo pa ng aming kokanino, hakutan.
Dahil sa online.
Paano ba ito?
Hindi ko ano ba. Ito guys, kinakalat lang namin para may madaanan lang yung truck pag ganun. Hindi namin iskalat ng ano to eh, baka mamula na yung stress namin.
Para lang mama itulong din.
Kaysa kumuha kami ng ano, arawan pang magpapala.
Kaya ito ka naman si bakunin pa nila.
Kayanin na namin.
Daga na mo.
Hindi, dyan na. Buti lang pag, ano tayo ng pagparasan. <laughs> Ng lumpia, ay lumpia.
Ito kay magapag kanita ko.
Ng siomay, pagparasan ko ng siomay.
Ay, talaga yung kidi. Ito kidi gawin ito, raut-rautan di ay.
<laughs> Di asawa mo.
Minsan, iya karata kalamansi.
Ngang, ngang kalalaingan. Yung kamalang agawin ng tayong kaalanusan man.
Dapat dagsa ko na, ang lagi makagkuhan.
Ay, apong lumaytay mo nga talaga.
Rin ko kuha kay Hilen.
Mag.
Ha? Sa kalamansi, dapat natin may yakap.
Hindi na. Hindi na mabuhay yan eh. Mamatay na yan.
Pagpagulang pa yun naman.
Mamatay na yan eh. Yan nga, pantayan na yan yung lupa na yan. Baka sa two thousand thirty pa tayo.
Kaya ko makagraduate na si Eunice, baka hindi pa tayo nakapatayo.
<laughs> Baka pa umpisa. Ay, apo.
Ante! Makagraduate na si Eunice din sa school, hindi pa tayo makapatayo. Baka siya pa magpatayo ah.
Talaga. Ay, nanay yung share ba ako na magbayad? <laughs> Hindi niya pa rin nabayaran.
Bale na eh, baka tag kinse na rin pang ulam.
Ay, apo.
Yan.
Tao sa ulam.
Wala di kalma kami, nagmubuto sanda di kalma. Wala na ka na imang yan.
Apo.
Ganita, wala na ka di mangyan.
Nagrigat.
Yung butos, di, pahiraman mo ako ng roller mo, yung butos kita.
Di kasasaad tayo. Lula.
Wala na ka, tangilang naman, sana ka.
Yung?
Adi ka sila na, pahiram mo, pahiraman mo ako ng roller, kung na ka no.
Hmm. <laughs>
Yung, bu, yung butos kita, kung na ka no.
Ruler.
Flores yung president sa S S L P.
Talaga mo.
Magdimo na nga ako, may kadwa lang kano po na.
Itong kasya na to, hindi namin papatanggal to. Trim na lang. Sayang. Malaking bagay ito pagdating ng tag-araw.
Kan ano tayo pa'y malpas, guys.
Marigatan, kasasaad din.
Ano pagbagi ng basura ko eh.
Yung naglaing, daddy, darling na.
Ante, pag uwi mo, ante, ano sabihin mo kang Sana eh?
May kaman, tagkangga ko ah. Premium, sinabi.
Pintas ganti na gusto ko.
Ano, ante? Ay, dito ko na bayabayaran na si Suda pa yung nagkuha.
Nagpala.
Karigatan mi ngayon, wara-wara. Di, maramig mo.
<laughs>
Dapat mo yan. Siguro na.
Ang dajay duwan.
Ang mahal ko talaga.
Wala mag-ulam.
Yung mga nagadaan, nakangiti na lang.
Nandito na naman sila. Ba't ano ginagawa nila dito? Pumapasok?
Mga taga Monte Claro to, bakit nagapala sila dito?
Gulat siguro sila ng taligid.
Eh, kaya nasa Kilitong, sabi niya pa eh, saan kayo sa bukid? Hindi, doon. Makiarawan kami doon sa Manuot. Ha? Hindi tayo pa nagudwa. <laughs> Yung pala ni Unsa nga, parang galit na galit na. <laughs> Mamaya ka lang, tatay.
Sabi ni Bangila. Sabi ni Banggilit sa Uncle Marcel.
Ha?
Ay no, lumpia oh, merinda.
Lumpia ano yan?
Babae pala to.
Wala eh. Wala kaming lalaki eh.
Ito pala yung lalaki namin, oh. Buhat-buhat pa. <laughs> Di ba maglaki? <laughs> Parta ka man, J D. Dakkel.
Ay, lalaki lang ako.
Kanad na lalaki na yun. Kakayanin niya na.
Kakayanin.
Iuwi mo yan.
Kakayanin ko para lang mawala yung galit.
Iuwi mo yan.
Mawala yung galit niyo kay sana eh.
Iuwi mo yan. Eh, pukpuk mo kay tatay.
Uh.
Talaga ni White pala.
Wala kami. Awan, awan buling ka na to. Kasi makita niya na napatag na to. Napatag na ti Bakaw. Sabi niya.
<laughs> Tapos kamo, yung sunod. Dito na naman lang, hindi niya gindulo.
Tapos yung sunod niya, dito niya rin itambak.
Ay, di kayo, bulag.
Kunana ba? <laughs>
Ay, oo, doon na lang sa taga-manuot.
Upuan dyan? Upuan eh, oh, karga. Bigat.
Walang uupo. Mga J D. Tagmo yung dog.
Kuya ata naglagay ng pala yan.
Hihiram ka dyan, tinggulok ah.
Sige. Kaya mo yan.
Isang mo siya ganun.
<laughs> Yung baba mo, magsagi dyan sa bato.
Tulos pa man yung baba.
Sabi ko kabatik si Gulong.
Ito naman, napatag din na eh, oh. Kasi ito, kinuha ni Uncle, Uncle Salim.
Pati ba naman, paano na may problema na naman natin to yung bato na yan? Saan mo na naman po?
Hindi, pwede to display.
Hmm?
Seriously.
Pag-upuan.
Pag-ubuan.
Baga.
Ah, tama na.
Pagpasahan mo ng gulok.
Kaya mo dyan para di siya makadaan.
Ito, one.
Para di siya makadaan ng tayo.
Yo, pagdaka ng gulong.
Hi.
Ang ato sa atay.
Puputulin.
Yan guys, bale puputulin natin tong papaya.
Wala namang pano, pangit.
Hindi kasi makadaan yung ano.
Itong dalawang po.
Taas lang kasi yan ang taas eh, hindi makalaki yung bunga.
Yan sa gilid naman na ito. Eh. Yan ang nakapagitna. Tatabunan ba niya yun?
Oo.
Ngayon doon.
Lahat po ito. Kalaman ko eh. Baka putulin ko lahat.
Talaga. Tumaktul ti taksi ay timasin mo sa <laughs>
Kaya sa kalamansi sa alam dan sa.
Ang
Putulin mo kamo dyan eh, para may uwi na natin dyan.
ay ang mga
Unang ganyan, ibagkat na lang dyan, oh.
Yung sampalok ay hindi putulin yan.
ay ang sampalok, sayang mo, yung puputulin at
Putulin mo yan.
Halay.
may, pa, may sampalok kayo yan.
Paano kung may ita yung ano dyan, ah?
Hindi, ma maano din yan po, matatanggal din po yan. Di, pag may maito eh, di pasalasala po rin yan.
Kala ko kunin mo nila yung kalamansi. Sabagay. Kung naman alam sa kalamansi, yakar.
Ay kamaw kini Nilo, ni Gando.
Tabon, magtabon na kami.
Dapat yung mga pala natin gold. Tapos may laso.
Kulay pink. Kulay Kulay barya pa.
Ha?
Ano yung barya?
Tapos maghulog tayo dyan ng kuan.
Nasukayin mo rin. Tayo ng tiligaya. Grand, groundbreaking.
Kala mo talaga makiuso rin sa mga pera.
Magtrabaho, marites kayo manang.
Hindi pa tayo merinda.
Nasanga yung manang, nagtaderen.
Pamirinda nga rin yung kasali dyan na ano, wala dito yung papala.
<laughs>
Uh, kainit. Ayun ang pamilya. Oh, ito na guys, oh, nalatag na namin konti, napatag na ng konti. Oh. Pagod. Kapagod lang, mabigat.
No, magandang lilim talaga itong puno.
Oo nga eh. Trimin na lang. Para hindi na lumaki.
Tapos gusto niyo magpatanggal?
Sayang yan.
Comment nga kayo guys kung magandang dyan na siya or ipatanggal namin. Kasi delikado rin kasi ito pag natumba.
Matutumba ba yan?
Kaya nga, kung ano-ano.
Pag, pag natuyo, pag nakidlatan, ikikidlatin niya mga ganyan eh. Di ba, ante? Oh, yan.
Hmm, si auntie naman lagi takot yan eh.
Alam na alam na ante ah.
Kulatin yan.
Gulatin mo. Lagyan mo ng upan eh. Upan, ano eh.
Ang daming puno matataas yan, oh.
Lagyan mo ng upan, sabuyan mo na kaagad ng suka eh.
Ayan guys, bale ano muna kami. Kakain muna. Pagod na ang mga ina.
Ang tiligaya hindi daw magkain.
Naka ano yung dalawa, nakatakas ah.
Baka, baka, dagdag, baka dagdag pa ito dagdag
Pa, pa. Sabi niya, ay, dapat pinabayaan niyo si Ate Joanne dyan at katagal niyang
Oh, hindi ka pala nakadamo dito eh.
Marami na siyang nalipre.
Gigi ko karakit. Ito na makadaldala mo anak ko. Puri anak ko. Aso ko.
Susunod gawin nyo dito, bakuran nyo.
Oo.
After two years.
Halo. After two years. Mura lang yun.
Wala akong pira na kung hollow block.
<laughs> Hala, ante, magkano isang hollow blocks ngayon?
Yung sa likod ba?
Ay, dose.
Dote.
Oh, mag-ipon ka na ngayon ng ano.
Ay, tabako ko na.
Dalawang patong o tatlo.
Wow, wag ka na magsigarilyo, ante. Pangbili na lang natin ng hollow blocks.
Mabuhay, oo.
Maghapon.
Ay, alam ko na. Magkuha tayo ng isang kuan, Wilkins.
Maghapon forty-two.
Oh, lagay natin sa isang kuan. Oh, pangbili ng hollow blocks, dose.
Kaya.
Mami, tingnan mo, mami.
Hala.
Hala, two thousand thirty na to?
Kailang... Noon?
Sayang eh, nakarating pa ng kuhan, Cavite.
Wala mabunay Wilkie.
Noon ako, di ba, hindi na rin sana ako mag-aaral ng college. Magka, mag ano na lang, magsama ako kung kay Agnes eh.
Katulong magkala mo kada, kadami alam na trabaho sa babae, no?
Kaya nga.
Sabi ko ako nung nakitira ako sa bahay, wala akong alam na trabaho.
Ang tang ibig nag pinilit ko.
Di ba si Agnes at si Bagsit noon kay ka, ano? Oh, doon magsama nga sana ako noon eh. Sa, pinagalitan ako ni Kuya noon.
Doon ang nag
Bakit daw hindi ako mag-aral? Ng college?
Hindi sa Italy ka rin.
doon nag-abroad si ko bagsot.
<laughs> Sa Italy ka rin sana ngayon.
Ha?
Di nga nag-abroad ni bagsot na lagi
Doon ka na rin may Italy.
Oo.
ka to.
Ay, talagang katagal ko rin pinag-isipan yun eh. Pero si mama gusto niya na rin eh. <laughs> Agadal kanto ano ka, sabi niya eh, na makapanunot ka. Ha? Buti hindi kami natuloy. Hindi, ano, wala.
Oh, cellphone, cellphone, hindi ka sana nga bigla later.
Puro ano, yellow pad yan eh, kundi papel.
Oo.
Talaga nakatupi.
Mayroon pa ngayong ano ng sigarilyo.
Ah, buti may pambili pa siya ng yelo pa.
Minsan sa may pakita ay...
Yung lagay ng sigarilyo, yung pakiti ng sigarilyo.
Oo.
Yung napagkwentuhan namin guys noon, ng buhay noon. Ang hirap talaga ng buhay noon.
Hmm, grabe.
Parang kanina pa tayong umaga dun sa kainan ah, sa lamisahan.
Kaso, kaso hindi ma, ma tarabaho kami nga huro kabantay.
Bigla naming naalala si mama na pag-uusapan na yun.
Oh, matrabaho kami sa kabantay.
Yung hirap din noon. Hindi man lang niya naranasan yung kan eh.
Yung ano, yung ano pa, di ano, siyempre, magdating si Antilita galing bukid, nagtinda dito ng isda. Pagdating sa Pag-asa, may bigay na ano, papel. Naku, may pera. Pagbukas mo, love letter pa, pasensya na mga anak.
Ito lang nakayanan ko. Ito lang
Wala,
Ago,
nautang ko.
walang may padala ngayon.
sabi niya, agudo. Agudong, baka agudong akto no bigat. Kunana, ay na, may sa tuwing gumalangan, di pa ako udong. Ay na, apo, kwarog.
Lagi yun sa may kanya.
Kaya nga ito nagrigat pira dahil hindi ka trabaho dahil bubuan.
Oo. Hindi ka makipag-arawan ka mo, oh.
Oh, lagi, lagi dun sa may ano niya, sa may pa nagmamahal. Take care, cause I care. Kuna.
Oh, mama. Take care, cause I care.
Parang may naalala ka dun sa nga.
Ni kuya, manang Josie den, patugot din, makadomingo kay ma. Nag, ati datang ko, nagkuha, pinarinda no mami.
Buti sa Antiligano, laging may ginapadala.
Hmm?
Huh? Kami.
Lalo kang mag-iyak doon kay, lalo kang mag-iyak kay doon sa sulat.
Oo.
Gano'n na, <laughs> wala, mag-iyak ka lalo at walang allowance eh.
Nakatartarinda no mo sa sakak, makadomingo.
Doble.
Una yan.
Ha?
Naglakad ka pa eh, kamo.
Nagdibo nga ako noon. Ang tanda ko nung ano ko.
Nay, ako munay lang.
Ako, halayang ube.
Nagkanya lang ako ng munay.
Halayang ube. Ang uh, handa.
<laughs> Tapos nilagyan mo ng happy birthday na sulat.
Uri rabrabe, gakudkod kami ng kamote na nilagyan ng food color na baluyet.
Nagtaga rin dyan. Alas dose na lang kami, nakakudkod ka pa rin. Ay, naampo, punay ka sa saad idinay.
Maiyak ka na lang eh pag naalala mo.
Kaya nga, oh, lalo,
Hirap talaga guys ang buhay noon.
Nagbilang ko din sa ap, an, an, ap,
lalo si mama eh.
Sinabing ng nanay na wala,
ah,
Parang mas maya, may maya.
wala talaga pa.
Ante, parang, parang mas mawatwat pa nga kayo noon kaysa sa amin.
Nakakalungkot lang yung mga bata ngayon, hindi nila na-appreciate yung mga pag sinasabi mo sa kanila.
Oh.
Parang wala lang.
Parang tawanan ka nila.
Yung ano,
Yung si ate pa ang ginapaaral eh, mawatwat sila nung kami na wala na.
nagka, nagkasabay-sabay na.
Nagriga mo hagya.
Oo.
Kabutong dagpada lang.
<laughs>
Nasang bunga, tagnunudaw mami adapan.
Huwag mo lang yung didian mo.
Grabe eh.
Hawak la.
Matututunan ko din naman po yan.
Hanggang sa ano, naglipa ay ano na, di ako nakatest, di kinuha. Ano, di ba nagluwas na kami nun ni Kuya? Doon naman sa factory. Nag-apply-apply noon sa mga agency-agency. Pinunta ako doon sa ano? Sa ano ng gasolina. <laughs> Mag, sabi mag...
Pump, <laughs> pump attendant?
Aray ko po.
Pump attendant na lang. Pump attendant.
Yung sa atin, ay sa gasolinahan, doon ako ipunta.
Yun yun.
Malay ko magkakarga ng gasolina sa jet. Ay, kuya.
Ay, nako, J B.
Unang apply ko sa unang apply ko sa Manila noong kwan, factory sa ginapagtrabahoan nila Ate Dalia sa Muñoz.
Jube.
Sa Muñoz.
Ayun si Jube, si Jube.
Ay, yung kay Ate Kwan, kay Ate Jube.
Oo, kay Jube, Celestino. Di ba siya yung ano doon?
Yung garment.
Nataw-tawa. <laughs> Naligaw ako.
Nakatrabaho din ako doon ilang buwan.
Ang pera ko noon, sakto-sakto lang.
Parang ako din, pero mga kwan lang yata yon. Parang three days lang, di ko rin tinuloy.
Ala, tapos yung cellphone ko, palubat.
Kahirap.
<laughs>
Kahirap.
Ay, buti nakauwi ako kung paano.
Katatapang nila daw. <laughs> Katatapang.
Ginagawa ay nag-uti-uti kami.
Sang? Katatapang na. Ay, nag-ayaw.
Hindi ako nakapasok.
Ah, nag-ayaw ako. Tatlong araw lang kami.
Naligaw. Hindi pa ako na ano?
Trabaho, trabaho ako doon.
Nawala nga ako.
Pero natanggal ako dun eh, nahuli ako nagkakain.
Ito lalaglag na.
Dami.
Italia.
J D, kadaming kwento, no?
Ang daming kwento ni Mami, no?
Panoorin mo to yung mga kwento-kwento namin, ha?
Oh, oh, ah, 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 oh, oh, ah, ah, ah.
Nakakatawa naman eh. Na nakakatawa, nakakaiyak.
Shoulders, knees, and toes. <laughs> Head, shoulders, knees, and toes.
Hmm, horot. J D? J D?
Beautiful eyes na daw, dali.
J D?
Beautiful eyes na daw, tita.
O yan guys, balik kakain muna tayo. Ito yung kanilang ulam oh. Tig five pesos. O diba? Ang dami.
Oh, punta ka na naman doon sa harap.
Kaninong luto to ate?
Kay Glinda.
Ah, dali na. Ito oh, masarap to oh. Gusto mo ta?
Ano yan?
Gabi.
Gabi.
Gusto mong banana kya?
Ay, andyan na si Ma'am.
Yeah.
Ay, yeah. Kasi lang hinaalok mo kami.
Kaya gusto niya. <laughs>
Magkano yan?
Hmm.
Diba? Ten din. Kasi mga
Oh, yan guys, ano na, lunch break na. Ganyan kadami ang bata. Hmm? Hmm. Ito, teka lang. Meron kaming nada, na, eh, nadalapos na ano guys, langka, sikarod, panggata. Ayun maliit.
Call, pero po ang call.
Karong. Ayun. Hmm, kunin nyo na oh.
Nahihilo nga ako.
Yan ang pangmalakasan.
Ito na guys yung dalawang pangmalakasan namin. Napagod kami guys. Katagal nyo man.
Buti, buti kayo mga baril pangmalakas.
Hindi niya nilagay doon. Ah, dito, dito niya lang not nilagay. Hindi niya giusod.
Kami lang nagpatag dito oh.
Sabi niya, tinigay, nalubog. <laughs> Tinigay. Pag ginapagalit.
Bakit traktura?
Ayan, Manong Kit, ito na po yung donate nyong ano sa amin, buhangin. Ayan, thank you so much. Minamano-mano na.
Yan, thank you po.
Thank you so much po. Ito na oh.
Thank you so much po. Nakakabawas kami ng gasto.
Ito na po yung limang hakot ng buhangin.
Lima ha? Sampu, eh, sito.
Ay, sorry.
Yan, dito lang dinala nung, dito nilagay nung asawa ng Tiligaya. Nanggigigil kami guys.
Dali niya na kada yung bato. Inuwi niya daw.
Dapat doon eh, inuna niya doon sa may dulo.
Alam mo, Pet, dahil tulak ko yung konti na, malaking bato, nagkukuyaw.
Mukat eh.
Ita? Siya nagtira niya.
So ayan mga ka-dragon, nandito na naman tayo sa farm.
Nakaya sana.
Magtatanim tayo ng mga nahingi nating halaman.
Ina po, nagdagsa natin una.
Punoong-puno ang ating tricycle.
Aray, ko na to.
Shout out kay Kakati.
Ako na. Ay, nakabigat pa.
Nagbigay ng ano, anong pangalan ba ng puno na yan?
Ay, ano yan?
Ay halaman.
Ano nga? Nakalimutan ko na. Aray ko, matigas.
Yan, bigay ni Kakati ang dalawa na yan.
Hati na lang ito.
Thank you so much, Kakati. Ay, yung pinigilan man, tay? Ayan ang inig dyan.
Oo.
Hindi, yung pinigilan mo na huwag nang katayin, ay huwag nang putulin. Talagang hindi mo maiwan yung bag mo.
Alam mo, andyan yung susi niya.
<laughs> Oo nga pala.
Susi ng kanyang kayamanan.
Ah, susi ng kanya.
Dito oh, para hindi magkuhan yung... Ay, ano kasi yan ng ano? Nabababag ko ito.
Nainot-inot na rin tong ating ano, ginagrass cutter. Nanilaw na din naman siya. Kaya lang mas maganda kung matanggal talaga yung damo.
Para mo, kaya mo yung isa, madami na.
Mga plantita.
Ako naman nagigot, ito na. Hindi.
Ito yung kanya, te, oh.
Diba?
Oo.
Oh, luwangan mo pa, te. Yung dagdagan natin yung cuttings niya, kasi kunti pa. Luwangan, luwangan. Luwangan mo dyan.
Baliktad.
Meron na. So, yung kanya.
Adin kanala, dugo na.
Kalablaba lang naman.